Tara, akyat tayo dito. Tingnan natin. Oh, ha? Aray ko, mataka. Hirap umakyat. Oh. May nagsasaw sa taas. Uh-huh. Ayan oh. May bulaklak oh. Ah, daming bulaklak oh. Namumulaklak na oh. Hmm. Mahina signal ah. Mahina ang ano ah. Ano. Namumulaklak din pala. Pero, may kukuhain tayo dito. Pero maghanap muna tayo. Baka may kasama pa. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Wala na. Tingnan muna natin. Oh, wala. Walang kasama ha. Ito. Oh, kukuhain natin to. Ba tayo maunahan pa eh. Oh, baka tayo maunahan pa oh. Ayun oh. Ay, salamat. Akin ka na lang ha. Oh, ha? Akin ka na lang ha. Oh, ha? Napautot pa. Ayan oh. Hinog na eh. Oh. Ha? Salamat. Salamat sa iyo. Ha? Mm, ayan oh. <laughs> Oh, ha? Salamat. At meron kang naging bunga rin. Napakinabangan din kita. Oh. Oh, matamis kaya to. Ayan oh, may bulaklak oh. Bulaklak ng ano. Oh, napakinabangan ng dragon fruit. Hmm. Ayan oh. Sarap ano. Malapit kaya ito. Ayan oh. Bamaunahan na naman eh. Yung mani nga, inaunahan eh, hinukay eh. Oh, yan, pinalitan ko ng ano, ng tanglad. Oh, diyan ang hukay nila ngayon. Ano kaya? May mamunga kaya doon sa kabilang yun na yun? Ayan oh. Oh, ha? Salamat. Binigyan mo bunga ng dragon fruit. Lusot ulit tayo dito. Lusot ulit tayo. Para tayong ano yun, oh. Ano? Aray ko. Uh-huh. Ang hirap dumaan. Ah. Ah. Yan, tulugan ko. Hop. Hirap dumaan, oh. Napakahirap dumaan. Parusa ang dragon fruit. Ah. Ah. Ayan, oh. Oh, dilim. Madilim, oh. Oh. Oh, ha? Maumaunahan pa sa dragon fruit, eh. Kaya ano eh, oh. Ayan, oh, may nagtututugtog sa baba. Bukas na ito kakainin. Salamat, dragon fruit. Maraming maraming salamat sa iyo. At hindi ka nakain. Lagyan natin itong timba. <clears throat> Paano? Shout out sa inyong lahat.
Hmm. Ay. Ito muna tayo. Hmm. Dilim uli. Okay, upload na, upload oh. Dragon fruit. Nakuha ko na ang dragon fruit. Pamaunahan pa eh. Ano? May nagsasound sa baba. Tama na. Salamat sa iyo. At kayo mga patola, mamunga kayo.